Isa sa pinakamahalagang tanong ay brand new o second hand car ba ang bibili natin ngayong 2025 bilang isa ito sa mga pinakaimportanteng desisyon na pwede nating gawin sa ating buhay. Pag-usapan po natin. Welcome to Kotse Bureche, kung saan pag-uusapan po natin ang mga iba't ibang topics about cars. Ayan. If hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please consider subscribing and also hit the notification bell para updated kayo kapag may mga bago kaming videos na ilalabas. Let's get to the topic. So, brand new o second hand car ba? Kasi parehong may mga pros and cons yan, parehong may mga opportunities and challenges. So, pag-usapan po natin. Unahin natin ang mga pros ng brand new car. Number one na pros ng brand new car ay ang mga bagong teknolohiya or features niya. For example, mga bagong upgrade sa infotainment, Bluetooth connectivity, may reverse camera, may adaptive cruise control, at may mga bagong safety features siya tulad ng lane assist at collision warning. For example din, halimbawa, yung mga Toyota Vios, yung mga bagong model nito, mas matipid na yung makina nila tapos mas may dagdag na airbags kesa or as compared dun sa mga lumang models nito. Number 2, mas reliable siya kasi brand new siya. So paglabas nito sa kasa, hindi mo aalalahanin kung masisira ba siya. So for the next 3 to 5 years, hindi ka mag-aalala na may biglaang breakdown ba yan. Kasi bagong-bago talaga siya. So ayan, for the next 3 to 5 years, hindi yan basta-basta agad-agad masisira. Mas reliable siya. Number 3, napakaganda nung warranty coverage ng mga brand new cars. So, normally yan, mga 3 to 5 years may warranty yan. So, ibig sabihin nun, kapag nagkaroon ng sira, yung makina for example, or mga electrical system niya, sagot ni dealer o ni manufacturer ang lahat ng gastos niyan, wala kayong ilalabas. Number 4, mas mababa yung maintenance sa first year ng mga brand new cars. Normally yan, ang isipin mo lang, change oil or filter replacement. So, hindi ka mangangamba, walang mga masyadong issue tulad ng suspension or transmission issues. Number 5 ay ang fuel efficiencies. Siyempre, gustong-gusto natin yung matipid, di ba? So, mas bago ang makina, mas fuel efficient or mas matipid. Kasi yung mga bagong model ngayon na may bagong makinang nire-release, gumagamit ni sila ng mga Modern technology. Yung iba may stop-start system. Karamihan din sa mga bagong sasakyan ngayon, ini-introduce na nila yung mga bagong technology ng transmission katulad ng CVT na nakakadagdag para sa fuel reliability and efficiency. Number 6, peace of mind at sabihin natin yung word na prestige, di ba? Sa ibang tao kasi, di ba, importante sa kanila na kumbaga, hindi na nila aalalahanin kung ano yung history ng sasakyan. Nabangga ba yan? May gas-gas ba yan? Ganun. <laughs> So, ayun. At saka, minsan, di ba, iba pa rin yung feeling or iba pa rin sa pakiramdam kung bagong-bago yung sasakyan mo. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga cons ng brand new car. Siyempre, number 1 dyan, hindi na natin paliligoy-ligoyin pa. <laughs> Siyempre, number 1, mahal siya. Mas mahal siya, siyempre, compared sa second-hand car. Hindi na natin i-elaborate pa kung bakit. Number 2, malaki ang depreciation value ng brand new car. Ang kalaban mo dyan talaga, pag brand new car ang bibilin mo, yung depreciation niya. The moment na nilabas mo yan sa kasa, 20 to 30% na yung binaba ng presyo ng sasakyan na yan. For example, or kahit sabihin natin, ginamit mo siya ng 1 year, 1 year pa lang. Diba? Pero normally yan, bagong labas pa lang sa kasa, nag-depreciate na siya. So, just for the sake lang na nagamit mo na after 1 year. So, binili mo siya for example, 1 million. After 1 year, 700K mo na lang siya mabibenta. At pag umabot naman ng mga 3 to 5 years, possible, no? May mga ibang mga brands, mga models na posible after 5 years, 50% na lang ng original price niya yung valuation ng kotse. Pero again, depende pa rin yan. Again, depende sa model at brand ng sasakyan. Normally, pero you can check and research about it. Normally, European at saka mga China brands, yung mabilis talagang mag-depreciate yung value ng mga sasakyan yan. European, American, China brands. May mga brands tulad ng Land Cruiser, kay James Deakin ko to nalaman. May mga brands tulad ng Land Cruiser and some other models ng Porsche na hindi ganon kabilis mag-depreciate yung value. So again, like what I've said, depende talaga yan sa model ng sasakyan. Number 3, limitado sa kasa ang pagpapagawa ng mga brand new car. Kasi remember, yung nabanggit natin kanina sa pros niya, may warranty siya. So kapag pinagawa mo siya sa labas, pwedeng ma-void yung warranty nito. So kailangan sa kasa mo ipapagawa sa mga first few years na may warranty siya.
At unfortunately, mas mahal talaga <laughs> yung presyuhan or gastusan ng mga pyesa at labor sa kasa as compared sa mga labas, sa mga talyer sa labas. Kasi ganun talaga. Number 4, yung mga hidden dealer fees. So, maraming mga dagdag na gastusin tulad ng chattel mortgage fees, processing fees, mga accessories na hindi kasama sa base price niya. So, yan yung mga pros and cons ng brand new car. Sa cons na pinag-usapan natin, ang pinakamalupit talaga dyan, yung depreciation value ng sasakyan na binili mo. Kasi hindi mo rin naman siya binili at a discounted price, especially kung naka-mortgage siya. So, yung base price niya, kung naka-mortgage siya, monthly mo siya babayaran, tumataas pa talaga yun ng ilang percentages pa. Ayan. So, next naman, pag-usapan natin ang second-hand cars. Second-hand cars, pros and cons. Pros muna tayo. Ito yung trip <laughs> namin ng asawa ko. Kasi naranasan namin mag-mortgage ng, syempre, brand new car. Pero, alam niyo yon, nakita namin yung kung gaano siya kahirap. Pero, sige, tingnan natin yung mga pros ng second-hand car. Number 1 dyan, napakamura yung halaga niya. Kasi, halimbawa, syempre, as compared sa brand new car, di hamak talaga siyang mas mura. Given na yon, 'di ba? Pero, tingnan nyo to. Sa halagang 500,000, pwede ka nang makabili ng SUV instead na brand new sedan. 'Di ba? Number 2, syempre, ito yung pinakagusto ko din, mas mababa yung depreciation value ng second-hand car or pwede mo rin siyang malampasan, depende kung gaano mo siya katagal ginamit. Pero again, like what I said kanina, depende sa brand. May mga brand na talagang grabe yung depreciation value. May mga brand na hindi naman talaga ganon kabilis tulad ng Land Cruiser. Kay James Deakin ko nga yan nalaman. So, ayan. Pero, kapag second-hand car kasi talaga yung binili mo, pwede mong malampasan yung depreciation, pag-depreciate ng value niya kasi yung unang owner niya, no, yung pinakaunang owner nung kotse as brand new, siya na yung siya na yung na-hit. Siya na yung sumalo ng pag-depreciate ng sasakyan. So, depende din kung paano nyo kayo nakipag-negotiate nung binili ninyo, pwedeng natawaran nyo pa siya. Tapos after 2 years, pwedeng the same pa rin yung value ng sasakyan, pwede nyo mabenta sa kung magkano nyo siya nabili. And it's really happening. Nangyayari talaga siya. So, yan yung isa sa mga favorite ko kung bakit trip namin second hand na sasakyan. Number 3, yung value. Mas malaki yung value na maibibigay sa iyo nito kaysa sa brand new car. Ganito siya, explain ko. For example, imbis na bumili ka ng brand new na Toyota Wigo na mas maliit, di ba?
Pwede kang bumili ng 3 to 5 year old na Toyota Altis, mas spacious siya. So, mas makakatipid ka yung value na mabibigay nito sa money mo. Kumbaga, added value talaga siya kasi makukuha mo yung space sa presyong singhalaga ng mas maliit na sasakyan. Ganon siya. Number 4, syempre makukuha mo kaagad pag na-assess mo na, okay yung makina niya. Kung may kasama kang mekaniko, kung hindi ka marunong tumingin ng mga second hand na sasakyan, gawin mo yon. So, basta may pambayad ka, makukuha mo kaagad yung kotse. Less paperworks, less on dealership fees. Number 5, kung ikaw yung mahilig mag-upgrade, hindi mo kailangang maghintay ng after mong mabayaran, mga 5 years, 3 to 5 years after na amortization sa brand new. Hindi mo kailangang maghintay ng ganun katagal para mag-upgrade ka ng bagong sasakyan. So, kung after 1 year na bumili ka ng Toyota Altis, gusto mo naman ibang car naman, gusto mo naman basta may pera para sa second hand na sasakyan, pwede ka kaagad mag-upgrade kasi hindi mo kailangang hintayin na matapos yung amortization kasi nga wala kang ganun. At yan ang mga pros ng second hand na sasakyan. Maraming may trip niyan. Pero, ayan, pero may mga cons din pag second hand cars. Number 1, mga hidden issues. Number 1 yan. Nabaha ba? Nabangga ba? Yung makina? May lagitik ba? So, kaya kapag hindi kayo marunong tumingin at magbusisi, mag-hire po kayo ng mekaniko na i-check yung oil, i-check yung tunog ng makina, lumalagitik ba, yung radiator, titignan nila yan, may usok ba, tapos kumusta yung tambutso, kumusta pag pinag-andar, may kabig ba, may issue ba, o wala. Number 2, mas mataas ang maintenance. Since second hand siya, kailangan makita nyo, papalitan ba yung aircon? Amenable ba kayo na yung bibili ninyo sa price niya ay kung papalitan yung aircon, okay pa ba yun sa budget nyo? So, yung mga issue niya sa suspension, sa gulong, change oil, although change oil, kailangan naman talaga yan. So, may mga issues na mapepresent sa inyo na kasama yon sa dagdag gastos bukod pa dun sa price nung kotse na bibili ninyo. So, hindi i-cover yan normally ng mga nagbebenta ng second hand kasi where is as is yan. So, yan din yung mga dapat ninyong i-consider. Number 3, walang warranty. Posible naman na yung mabili ninyong second hand, siguro 6 <laughs> months pa lang nagagamit na yung warranty. Pero normally yan, wala na talaga siyang warranty. So, kayo na talaga sasagot ng mga gastusin sa inyong bagong baby. Number 4, mas luma yung features niya. Posible na yung mga bibili ninyong second hand, since second hand nga siya, kung more than 5 years old na or nasa 10 years old na yung sasakyan na bibili nyo, iba pa yung infotainment niya. Number 5, yung mga loan and financing limitations. Kung wala kang cash pambili ng second hand car, pwede kang mag-apply, magpa-finance or mag-loan. May mga, ano yan, may mga nagaganyan. May mga agents Na pwede nyong hanapin para makapag-loan kayo, makapag-car financing. Pero mas mataas din yung interest rates nila. Ayan, and we have come to our conclusion. Ang conclusion natin, walang tamang sagot kung brand new or second hand ang inyong bibilhin. Talagang nasa sa inyo ang desisyon. So, i-consider nyo ang finances ninyo, kaya ba ng monthly amortization, gusto nyo ba ng peace of mind, or ayaw nyo ng nagde-depreciate. So, it's really up to you. Depende sa situation ng buhay-buhay at ng bulsa. <laughs> Pero, gusto ko lang banggitin na yung sinabi ni Chinkee Tan, favorite ko yan, sinabi niya na ang best car na bibilhin mo ay yung pasok sa budget mo. Kung pasok yung brand new, that's it. Kung pasok ng second hand, that's it. Basta kung anong pasok sa budget mo, yun ang best buy. Pero may caveat pa rin yan doon sa second hand. Pasok nga sa budget mo yung second hand car, pero kung hindi mo chinek ng todo-todo yan, palyado pala yung makina, eh magiging money pit siya. Okay? So, ganun din, may caveat din sa brand new car kung hindi naman siya one-time payment, so may interest siya. Kung after 3 years, hindi nagbago yung situation ng buhay mo, yung work mo, or yung finances nagbago, at nagkakaroon ng ipitan at maraming nangyayari na yung binili via bank financing ay nahahatak. So, ayan. Kaya talagang don't rush, 'di ba? Huwag magmadali, pag-isipang mabuti, mabuting mabuti kasi like what I said dun sa unang part nating video, isa ito sa mga pinaka-importanteng decisions na gagawin natin sa ating buhay. Kaya I hope marami po tayong natutunan sa topic natin na brand new car ba o second hand ang best na bilhin ngayong 2025. God bless you sa inyong pagde-decide <laughs> sa inyong bibiling kotse kung first time man yan or second time na or hustler na kayo. So ayan, sana marami pa rin po kayong natutunan. Comment lang po kayo sa ating comment section if you have a question or may idadagdag pa kayo na tips sa mga nabanggit natin kasi marami pa rin po talaga tayong maidadagdag na tips. At marami pa tayong topic na pag-uusapan sa next videos po natin. Maraming salamat po. Again, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Salamat po sa inyong support. Bye!